Hi guys! For today's video, yan, gusto ko lang i-share sa inyo mga idol. Noong araw na yon, noong araw na yon, na birthday po kami. <laughs> Hindi kami invited, pero sinurprise namin yung birthday celebrant. Pero nagdala pa rin ako ng aking mahiwagang himan or manicure seat. Ayan. Dadala ko to kahit saan ako magpunta. So, ayan, si Inday kumita ng, na-birthday lang ako ha, pero kumita ako ng four fifty. Ayan. Sa tatlong oras lang, kumita ako ng four fifty kasi may napalinis doon, o, tatlo. Oo, tatlo sila. Then, yung, yung hinihingi ko, manicure, one hundred. Pedicure, one hundred din. So, two hundred up and down. At nung time na yon, may nag-tip. Binigyan niya ako ng two fifty. Di ko alam kung bakit sinobrahan niya. Siguro nagustuhan niya yung ating linis. And then sa isa, sa paa. And then sa paa sa isa. So, kumita ako ng four fifty. Ayan. Sa three hours lang yan mga idol. So, yun lang ang aking sinishare sa inyo. Um, kahit saan ako magpunta, dala-dala ko to. Kahit nung ano mga idol, nung pumunta ako ng Maynila, nung nag-apply pa lang ako, oo, dala-dala ko to. Eh di, sa barko, sakay-sakay ako, nakakuha ko ng mga client <laughs> doon sa, sa, uh, sa loob ng barko. Pero tag, kailangan mong magtago kasi may nag, may nagsusorbi doon kasi bawal, bawal kang mag, maglinis doon sa barko kasi may salon sila. Oo. Kasi nahuli kami nung time na yon, nahuli ako ng bakla na nag, nasa salon. So, tawag siya ng guard. Pinapagalitan niya ako. Sabi ko, hindi naman kami nag ano ah, ah, linis-linis lang tong amin, wala namang bayad ah. Sabi niya, kahit na, kahit, kahit na daw, bawal pa rin daw maglinis doon sa ano. Pero may, nag, may nakakita ako doon, matanda, naglilinis, nagmamassage, naglilinis ng kuko. Ayan. Pero tago-tago lang talaga siya. Nakakaawa din yun kasi matanda na yun mga idol, mga fifty or oo, mga fifty years old. Pero hindi ko pa rin siya sinumbong kasi pares lang naman tayo, ah, uh, need ng, need ng pera, need kumita para sa pamilya, o diba? So, yun lang ang aking ma-share. At then, ano guys, uh, nung nasa Manila ako, eh, may pera ka kasi meron to. Oo, musuri lang ka dito, mag, magala-gala lang ka dito, dala-dala mo to, tapos sabihin mo, magpalinis ka ma'am, ma'am, naglilinis ako, o, diba? Ganun, kikita ka mga idol. So, yun lang. Uh, ano talaga, mas better talaga na, na may skill ka or may ganito kang talent kasi kung saan ka man pupunta, kikita ka ng pera. So, yun lang. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.